Okay. So, gaano kayami?
Ah, okay. Gaano kayami si Arron Villaflor?
Yes, okay.
<laughs>
Na-gets niya. <laughs>
Charades na pala to. <laughs> Teka. Well, si Arron po kasi, naka-work ko siya before sa Nightbird. Pero hindi kami ang mag-partner doon. Pero naging tropa po kami from that project. And then, si Arron kasi gwapo talaga siya eh. Mukha siyang Barbie doll. Di ba? Sobrang, pag mukha siyang may natural lipstick, na natural blush, o mas maganda pa siya sa akin. Mas maganda pa siya sa mga babae. So, and sabi ko naman po, di ba, sa mga past interviews ko dito, di ko type talaga yung mga ano, mga moren, yung mga mestizo. Mas ano po ako talaga, mas moreno.
Oo.
Pero, syempre na, ano ko pa rin, na-appreciate ko at na-enjoy ko si Arron. Na-enjoy.
<laughs>
<laughs> Tapos, kasi, ano siya, very gentleman siya, mabango naman siya. Okay, okay naman po talaga siya. Tsaka, yun, masarap naman po siya katrabaho.